Have a great day, online buddies. Dahil sa pagbabasa natin ng mga blog, ng mga pahayagan, mga official websites ng Department of Education, ay napag-alaman natin mula sa post nila na sa headline na ito na yung DepEd, basahin natin, ano, DepEd swiftly moves to implement ARAL Program Act to tackle learning loss. Ano ba ibig sabihin nito? Okay, habang hindi pa natin binabasa, ano ba yung pumapasok sa isip nyo kapag sinabing ARAL Program Act? So, sinasabi rito, ito ay pinost. Oh, sa Pasay City to, ano, nanggaling yung balitang ito sa Pasay City. Nagkaroon ng programa doon noong December 17, 2024. Ang layon nito is i-recover yung mga nawalang kaalaman sa ating mga mag-aaral. Basahin natin, pinakamaganda, no? Sabi rito, the Department of Education has finalized the implementing rules and regulations for the Academic Recovery and Accessible Learning Program Act or Republic Act number 12028. So, Academic Recovery and Accessible Learning or ARAL Program Act. So, alam naman natin, mula nung pandemya ay maraming nawala. Napakaraming pagkakataong hindi nagkaroon ng face-to-face ang ating mga mag-aaral, ano? At maraming nasayang na oras, hindi sila natutukan. Kaya ngayon ay nagkaroon ng learning loss sa panig ng ating mga estudyante. Okay. So makikita naman natin sa mga PISA results, sa mga results ng mga examination, mga international exam, na mababa ang nakukuha ng DepEd, ano? Mabuti at nagkaroon tayo ng secretary na kung saan ay bukod sa may puso ay may husay din sa paglilingkod dito sa ating kagawaran, ano? Ay pinapakita niya kung paano niya minamahal talaga yung mga mag-aaral or yung mga Filipino students, ano? Ang sabi nga, may nasabi dito si Senator Joel Villanueva at sinabi rin ni Senator Sherwin Gatchalian na napakabilis. Matapos na mapirmahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang batas na ito, ay agad-agad niyang ipinatupad. Okay, agad-agad niyang ipinatupad at seryoso siya sa bagay nito. Binanggit din nila na walang dapat maiwan o walang estudyanteng maiiwan. No child will be left behind. Lahat sama-sama, ano? At ang focus nito ay, ang sabi dito, ang focus or ang aim nito is to build foundation skills for kindergarten learners. Okay, yung mga kinder. Ayan, lagi naman nating sinasagawa yan. Ma-cement yung foundation ng mga kindergarten learners natin. Habang i-enhance natin yung literacy sa pagbabasa, and numeracy, yung mathematics, mathematical skills, competencies for grade 1 to grade 10. Yan ang mga pinakamahalaga naman talaga, yung pagbabasa at pagko-compute. Eh, sabi nga, pag reading and mathematics, yan ang isa sa pinakamahalaga. Dahil yan naman kasi yung susi upang sa ganun ay mapag-aralan din nila yung mas mahihirap na subject. So dahil sa pagbabasa natin, natagpuan natin tong isang ipinost dito sa online websites o sa websites ng ating website ng ating kagawaran na napakagandang balita nito na siseryosohin talaga ng DepEd ang programa, mga programa nito upang nasa ganon ay hindi kawawa ang ating mga mag-aaral. Yun lamang ibabalita ko sa inyo. Hindi ko alam kung ako ay makakasuhan dito dahil ipopost ko to sa YouTube, plagiarism or makakatulong ito lalo sa ating mga mag-aaral. Wala naman tayong hangad kundi makatulong sa mga estudyanteng Pilipino. Filipino students, ano? Kaya gusto nating i-post to. Kaya ito, i-share ko lang sa inyo para na sa ganon ay hindi tayo kakapa-kapa. Okay, updated tayo palagi. Kung ano yung mga binabasa ko, i-share ko rin syempre kung ano yung mga ginagawa ko. Yun lang naman ang ating objective, kaya may YouTube channel tayong ganito. Okay, that's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.
Palagi ka sa
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.